Hey mga kamami, is another day, another vlog na naman mga kamami. Sa araw na ito, ang pag-uusapan natin ay about kung paano alagaan ang bagong pisang o bagong panganak na mga bibe o yung bagong pisa. Uh, supposed to be sampu sila mga kamami, kaya lang yung dalawa hindi napisa. So, walo ang napisa. Kaya lamang nung two days old sila, namatay yung dalawa. So, anim na lamang ang natira. So, ganito namin inalagaan ng aking asawa ang bagong pisang itlog na bibe dahil inalis namin sa nanay dahil laging naaapakan. Kaya nga namatay yung dalawa dahil naapakan ng nanay. So, namatay. So, ngayon ipapakita ko sa inyo yung four days old o apat na araw pa lang sila sa pagkapisa. So, ganito sila mga kamami. Um, anim sila. So, ang ginawa ni Mister dahil malaki ang kulungan ng bibi, so ang ginawa ni Mister, nilagyan niya na ng harang dito sa gitna para na sa ganoon ay hindi maapakan ng uh, ibang bibi. Kasi meron ako sa kabila na twenty-six days old na bibi. So, ipapakita ko sila mamaya mga kamami. Eto sila mga kamami. Ayan ang ginawa ni Mister. Nilagyan niya ng harang. Ayan. Para doon sa kabila, yung twenty-six days na itlo, ah, na bibe. Tapos ito mga kamami, anim sila. Ayan. So, four days old pa lang sila. So, ang ginawa namin ni Mister, inalis namin sila doon sa inahin para hindi niya maapakan sila. So, uh, dito namin sila nilagay. So, ang ginawa ko, nilagyan ko ng mga box, yung mga karton na hindi na ginagamit para hindi lumusot yung kanilang mga uh, paa sa kawayan. Tapos, naglagay si Mister ng ilaw, ayan, para naka-incubator sila, para yung, para silang nakalilim sa kanilang nanay. So, para mainitan sila. So, hindi ako naglagay ng lalagyan ng pagkain dahil baby pa lang sila, four days old pa lang sila. So, para hindi sila mahirapan na tukain yung pagkain. So, nilalagay ko na lamang sa, sa baba para na sa ganoon madali sa kanila ang makakain. Ayan. Tapos, ito mga kamami, ang tubig ay meron siyang um, uh, parang vitamin C. Uh, hindi ko alam kung anong pangalan ng, ng uh, gamot na yon na inilalagay lagi sa iniinom ng mga bibi para daw sila ay lumakas at malayong magkasakit. So ngayon mga kamami, dito naman sa mga twenty-six days na uh, pato or bibe, ayan sila mga kamami, sila po ay labing isa, ayan. twenty-six days na sila, ayan.
So, hayan. So, yung mga, yung tubig nilang iniinom ay lagi namin nilalagyan ng parang vitamin daw yun eh, para lumakas ang kanilang immune system. At the same time, uh, hindi malayo silang magkasakit or magkaroon ng sipon kasi vitamin C daw yun. So, ang kinakain nung four days old na mga bibe, mga kamami, ayan. Uh, may binili kami doon sa nagtitinda sa bayan. Bio one. Ang tawag daw dito ay Bio one. Ayan, ito siya mga kamami. Ito ang binili namin sa mga bagong pisa na itlog. Ayan, Bio one daw ang tawag dito. So, ang halaga ng isang kilo nito ay thirty-seven pesos. So, bumili lamang kami ng two kilos kasi uh, anim lang sila. So, ayan. So, hindi pa sila talaga gaanong uh, malakas kumain. Ayan. Para hindi tayo mahirapan. So, ayan. So, maghapon nakasindi ang ilaw na ito para nasa ganoon, para mainitan sila, hindi sila magkasakit. So, ang nilalagay naman namin sa tubig nila mga kamami ay ito. May nakasashay dito na tigpipiso, kaya lang ang ginawa ni Mister, bumili na rin siya ng uh, isang kilo nito. So, hayan. Ito ay kapag pinapalitan ko yung tubig ng mga bibi, ang ginagawa ko, naglalagay ako ng konti doon sa kanilang tubig. Mga ganito karami ang nilalagay ko. Ito ay nakakatulong daw para makapagpalakas ng immune system nila. Tapos, ang mga bibi ko naman, ito yung mga uh, nanay. Ayan. Dito, pasok tayo para makita ninyo yung natirang dalawang itlog na hindi napisa. So, syempre, naghihintay pa rin ako or umaasa na baka mapisa din sila later on. Ayan, tinakpan niya. Ayan. Um, dalawa pa yung itlog. Eto pa, oh. Dalawa pa sila. Pero ngayon, meron <laughs> dalawang, ayan, meron dalawang bibi na nilililiman yung mga itlog. So, supposed to be, yung ito, yung isa, yung doon, yun, ay tap, yun ang nanay nung mga bibing maliliit doon. Itong isang ito, ito ang nanay ng mga itlog na ayan, ang kanilang nilililiman. So, tapos ito yung barako. Tapos yung mga tubig, lagi nilang, uh, lagi kong yung pinapalitan yung kanilang tubig para nasa ganoon laging malinis ang iniinom nila. Kaya lamang, lagi naman nadudumihan. So, ang, yung mga limang yun, mga kamami, yun ay mga itik. So, ibinigay lang sila sa amin. Maliit pa nung ibigay. Ngayon, ang lalaki na nila. So, natatakot <laughs> sila sa, sa mga tao. Ewan ko ba kung bakit. Tapos, ang pagkain nila, mga kamami, ay itong Ang tawag sa amin dito ay darak. Ayan. Darak. Ito. Ito. Kung may natirang kanin, imimix ko lang sa tubig. Tapos lalagyan ko sa, lalagyan ko yung tubig na may kanin ng darak. Ayan. Ito ang kanilang kinakain. Mura lang ang kilo nito. Hindi ko lang alam kung magkano. Si Mister kasi ang laging bumibili. Or kapag may anihan, kapag may anihan na o umaani na sa, umaani na ng palay si Mister, so yung mga, uh, pi, halimbawa nagpapakiskis siya ng mga bigas, so yung darak, yun, inuuwi dito. So hayan mga kamami, so um, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano alagaan ang mga bagong pisang uh, pato or bibi, para na sa ganoon, um, magkaroon din kayo ng idea kung gusto ninyo mag-alaga at para maging uh, malusog ang mga inalagaan natin mga pato or bibi, ay syempre para malaman din ninyo kung ano ang dapat bilhin at kung ano ang dapat gawin. Ako, itong mga karton na ito, pinapalitan ko yan mga kamami. Kaya lamang, uh, dinumihan na naman nila. So mamaya papalitan ko yan pati ang kanilang tubig. So ganito alagaan ang mga bagong pisa na mga pato or bibi para na sa ganoon ay walang maka, uh, hindi sila makain ng mga daga or pusa kasi may mga alaga akong pusa. So mga kamami, sana po sa araw na ito ay magustuhan ninyo ang video ito. Sana po ay makatulong kung sakaling may gustong um, mag-alaga ng mga bagong pisang mga pato. Uh, para na sa ganoon ay alam ninyo kung ano ang dapat bilhin at uh, ipakain at kung ano ang dapat ilagay sa kanilang iniinom. Ayan ang aking mga twenty-six days old na mga bibe. So, ayan. So mga kamami, maraming salamat. Sana po ay magustuhan ninyo ang video ito. At sana po ay ma makatulong yung mga gustong mag-alaga ng mga bibe. Sana po ay makatulong sa inyo ang video ito. So maraming maraming salamat po sa inyong suporta, sa walang sawang pagsubaybay ng aking mga video. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking YouTube channel, sana po ay mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo sa mga susunod na video. At huwag din po ninyong kalilimutan i-share at i-like at mag-comment po kung ano ang gusto ninyong um, uh, magbigay ng opinion kung alin pa ang dapat gawin para mas lalong mamanatiling masustansya or healthy ang mga bibe. So sa mga mahilig pong mag-alaga, pwede po kayong mag-comment sa comment section. So maraming maraming salamat po. God bless you all po. See you next vlog. Bye! Mag-ingat po tayong lahat.